Nag-construction siya sa Canada. So nagkaroon siya ng boyfriend na
Mhm.
Mm.
nag-construction sa Canada. And then what happened?
Um, ayun po. Ah, nung first, ano naman po, kasi three months lang yung tinagal nung, ah, three months lang siya nagstay sa
Visa.
Yung L D R nyo.
Canada before kami mag-break po. So, nung first two months, okay pa naman po. Tapos, na-feel ko na parang third month, parang every time na magkakaroon kami ng parang ah, argument, petty quarrel po, parang medyo iba yung way niya ng pag-handle. Parang medyo hindi na ako sinusuyo, ganun.
Bakit?
Ah, yun po ang hindi ko masyadong maala malaman kung bakit po ganun sa kanya.
Hanggang ngayon hindi mo alam kung ba't siya nagkaganon.
Alam na po.
Bakit nga daw?
Um, nung time po na yon, I thought parang ako po yung reason kung bakit.
Hindi, not, hindi yung what you thought, yung ano yung sinabi niya sa'yo. Kasi sabi mo, di ba, nalaman mo na.
Mhm.
Ano yung nalaman mo?
Ang nangyari po kasi, wala po, wala po siya sa akin sinabi. Nag-break po muna kami. Tapos after break up po, nag-post po siya ng, nag-soft launch po siya.
Sino nakipag-break? Sino nakipag-break?
Ha?
After the breakup po kasi siya nag-soft launch ng girl. Less than a week lang.
Ay!
Kaya hindi ko mas specific agad na third party. Kasi hindi naman siya nag-break kami as my third party siya eh.
Pero hindi niya sinabi.
Hindi po.
Di, kasi di ba sabi mo may pagbabago.
Opo.
Hindi mo natanong. O hindi niya sinagot.
Hindi po. Hindi po.
Pero siya ba nakipag-break sa'yo?
Ako po yung nag-insist na since nagkakaroon na po kami ng parang misunderstanding, ah, ako po yung nag-insist na baka kailangan namin mag-reflect kung ako pa ba para sa kanya or siya pa ba para sa akin.
Cool off. Parang ganun.
In a way po, cool off po. Tapos during that time, sabi ko, out of ano lang na yun, emotion, impulsive decision, na parang sabi ko na mag-isip, sabi ko ayusin namin. Tapos hindi na po siya nagpaparamdam, hindi na po to, hindi na,
Di, di ka na niya sinuyo, hinabol.
Ah, parang tinotoo na talaga niya.
opo, hindi na po sinasagot yung tawag ko.
Oo.
So, simplihan na lang natin. Nagka-jowa siya sa Canada.
Opo.
Mm.
Pero nalaman ko po yun after the breakup na po.
Oo, nang hindi niya inaamin.
Opo, inassume ko na lang po na ganun.
Kaya winan plus one mo na lang. Ah, baka kaya siya nagbabago na gano'n na siya sa akin. Kasi may kasomething na pala siya sa, sa
Oo.
Yun.
ibang bansa.
Opo. Yes po, inassume.
Hanggang ngayon, hindi niya pa rin inamin sa iyo. Hanggang nung huling usap ninyo.
Hindi pa rin po. Hindi po.
Ah, hindi niya inamin ng direkta, pero pinost niya na.
Opo. Less than a week po after the breakup.
Ano y-
Less than a week, yung pagka-break niya,
Yes po.
Days pa lang.
nag-post, nag, nag-post agad.
Ah, nagpo...
Oo, kasi less than a
Oh.
Oo nga eh.
week, so six days yun, Kim Chiu.
Ah, six.
Six days. Bago mag seven days eh.
Oo, days pa lang magsa-soft launch na.
Bago mag one week eh.
Oo. Mm.
Yes po.
Bilis.
Pero engaged kayo, di ba? Ba't di mo pinuntahan sa Canada? Para ayos.
Wala ang mahal.
Mahal.
Eh, baka wala siyang visa.
Ah.
Oo.
Oo, tsaka visa.
At saka ano po, parang nung time po kasi na yon, tinanong ko naman po siya kung may aasahan pa ba akong kasal. Nung una po, hinold back niya pa na parang hindi niya raw masasagot. Sabi ko, I have to know din po kasi para makapag-move forward na ako.
Hmm.
Tapos binigyan ko pa siya ng chance na, sige, I'll give you like three days kasi parang Tuesday yon, Friday.
Kung may aasahan pa ba ako. Tapos nung Friday, sabi niya na wala na. Doon na po ako talagang nag-breakdown, na parang doon ko na, doon na nag-sink in na talagang wala na
Wala na.
Sino ulit yung nakipag-break, siya o ikaw?
po.
Siya.
Ako po yung nag-insist, pero siya po yung parang nung time na inayos ko po, hindi na siya umokay.
Kaya parang dapat habulin.
Anong ikaw nag-insist tas ikaw nag-ayos? Hindi ko na-gets. Sino nakipag-break?
Initiate? Ikaw nag-initiate?
Ako po yung nag-initiate na sabi ko po mag-reflect po kami.
Ah.
Parang siya yung nagtanong na,
Mag-reflect para mag-isip-isip
Parang cool off nga muna.
Opo, mag-isip-isip.
muna, cool off muna,
Oo.
Opo.
mag-isip-isip. Tapos pumayag siya.
Opo. Tapos nung time na yon sabi ko, baka pwede namin pong um,
Ayusin.
Ayusin na.
ayusin dahil out of emotion lang yung nasabi ko.
So from the cool off, hindi na nag-usap ulit. From the cool off, nilaunch na si
Opo, hindi na siya nag-reach out.
Yun lang.
girlfriend.
Yun, natuluyan na talaga.
Tapos the end, wala nang usap.
Oo.
From the cool off po, nag-reach out ako, tinawag, ay, kinausap ko yung mga pinsan niya, uncle niya, kasi nga hindi na nga po siya sumasagot sa mga tawag ko.
Mm.
Tapos nung time na tinanong ko kung may aasahan pa po kong kasal, sabi niya po, wala na. Nag-break kami bago niya sinoft launch po si girl.
Kaya nga, nung nag-break kayo, <laughs> paano, yun yung tanong ko, sinong nakipag-break nung nag-break kayo?
Sorry po.
Siya. Kasi sabi niya, wala ka nang aasahan.
Opo, opo, siya po.
Ayun. Brinik ka niya.
Mhm.
Nine years, brinik ka ng lalaking minahal mo sa mahigit siyam na taon.